Magandang araw! So for today's video guys, andito nga po pala ako ngayon sa Makilala kasi merong kasalan ng bayan for today's video guys. And then, nandito rin pala ang aking cousin na si Melvin kasi siya ang ikakasal kaya ako nandito ngayon sa Makilala. Kundi dahil sa kanya, wala ako ngayon dito. So, kaya thank you so much. And then, ayan, napakaganda ng kanilang pagkaayos sa kanilang wedding. And then, ayan. So, marami sila kasi nga kasalan ng bayan to for today's video guys. So, dahil imbitado tayo ngayon and then syempre, magiging, ano lang, di man ako ninang, and then nakikiano lang ako, like, tatlo kasi yung katawan ko for today's video guys, kasi yung tatlong ninang is wala, hindi nakapunta. So sabi nila ako na lang daw mag-attend. Sana all. So ayan, ito nga pala. So ang aking Junakis, diba, nag-inarte. Then napakaswerte nila kasi ang dami nilang regalo. Napaka ano nila, diba, ikakasal na sila and then marami silang regalo and then may pamigay pa si Mayor. And then si Kapitan din. And then yung mga sinuot nila yan for today's video guys is libre lang yun sa kanila, 'di ba? Ikakasal ka na, libre pa, and then may cash ka pang matatanggap sa kanila. Sana all, 'di ba? So, ayan. And then wish ko lang sa inyong dalawa, I hope tumagal kayo habang buhay hanggang sa huli niyong hininga kahit nasa langit na kayo, and then forever, forever jud love. And laban lang jud forever. Bisag naa tay mga problema, di jud na mawala pag magminyo na ta guys, no? Ana jud na, no? So ayan. So for today's video guys, samahan nyo ako and then yan, panoorin natin ang kanilang kasal.
So, ayan, malapit na. Nagsusuot na sila ng singsing for today's video, guys. So, ayan. Yan talaga, nakatali na talaga kayo sa isa't isa. And then, bawal na talagang mangaliwa dahil kasal na, kasado na. And then, ang ano talaga ng kasal is hindi pwedeng mangaliwa. Pero sa uso ngayon is pwede ka nang mangaliwa. Sana all! So, ayan, mabuhay ang bagong kasal. Kiss the bride. Ayan. Ayan, nagbibigayan na sila ng regalo. Ayan, sana all, marami silang regalo. And then, kainan time for today's video. So, ayan, dito nga kami pala sa kanilang bahay. So, ayan ang aming mga picture-pictures. Sana all. And then, ayan ang mayor, ang kanilang nagpakasal sa kanila. Ayan, ayan ang aming picture for today's video. And then, thank you for watching. And then, thank you for always support. Don't forget.